Noong December 12, 1888, isang komite ng 20 kabataang babae ng Malolos, Bulacan ang nagharap kay Gobernador General Valeriano Weyler sa kanyang pagdaan sa lungsod na ito ng isang memorial na petisyon para sa otoridad na magbukas ng isang night school sa tirahan ni Rufina Reyes sa tulong ni Senyor Teodoro Sandico, propesor noon ng Latin, at binanggit nila bilang pinakaangkop na tao upang turuan sila ng magandang wikang Espanyol. Sa katunayan, si Sandico ay lihim na nagtuturo sa mga kababaihan ng wikang Espanyol. Ang kura paroko ng Malolos na si Felipe Garcia ay tumutol at ang pahintulot ay pinagkait sa mga kadahilanang nakasaad sa lihim na ulat ng pari. Hindi pinabayaan ng mga petitioner ang kanilang pagsisikap at sa tulong nina Doroteo Cortez at Guadalupe Reyes, matapos ang hindi mabilang na pabalik-balik, sa wakas ay nagtagumpay silang makuha ang nais na pahintulot habang si Padre Agustin Hernandez ay gumaganap na kura paroko ng Malolos. Ngunit sa kondisyon na hindi si Senyor Sandico, kundi si Senyorita Guadalupe Reyes ng Maynila ang magiging guro at ang mga klase ay gaganapin sa araw at hindi sa gabi. Ang mga dalagang ito, bukod sa iba pa, ay sina Cecilia Tiongson, Merced Tiongson, Aleja Tiongson, Agapita Tiongson, Filomena Tiongson, Paz Tiongson, Feliciana Tiongson, Anastasia Tiongson, Emilia Tiongson, Basilia Tantoco, Teresita Tantoco, Maria Tantoco, Rufina Reyes, Leoncia Reyes, Olympia Reyes, Juana Reyes, Elisea Reyes, at Alberta Uy Tangkoy. Marami pang kwento ng nakaraan na humubog sa kasalukuyan ang ating babalikan dito sa ANKN. Araw Ngayon, Kwento Noon.
Ayun, yun naman pala. Itinuro sa mga kababaihan noong 1888. Itong wikang Espanyol, Kutsara.
Wikang Espanyol. Oo. Ano, Lamisa.
Tinidor.
<laughs> Lamisa.
Oo.
Lamesa.
Uno. Oh, kala Dos, tres,
Una, uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez.
Oh.
Wala na.
Wala na. Yun na yun.
<laughs> Oh, 11, 12, 13, 14, 15.
11? Tama ba yun? 16. Oo, yeah. <laughs> Oo, nga naman. Talagang, yun nga, Vanessa, ano, ganun pala, kaya pala yung mga kalulululahan ko, kalululuhan, alam din lang mag-esplok ng Espanyol.
Oo, kasi yun nga, naituro din naman kasi sa kanila. Pero sadly, hindi na naipasa, no?
Parang ngayon, Parang nung mga college days kasi, siguro sa ibang mga university, yung mga malalaki talaga na university, meron silang parang elective course na pwede mong kunin para makapag-aral ka ng Espanyol. 'Di ba si yung isang ano, isang documentarist, nag-aral siya ng ganun kaya maalam siya sa wikang Espanyol. Oo.
Ay,